Never say goodbye.
Si Nonoy Zuñiga ay kinikilala bilang isa sa mga OPM icons ng Pilipinas. Sikat siya sa mga kantang Doon Lang, Kumusta Ka, Araw-Gabi, Love Without Time, at iba pang hit songs. Sa edad na 70 anyos, ay active pa rin si Nonoy sa showbiz bilang Tawag ng Tanghalan hurado sa It's Showtime at nagpe-perform pa rin siya sa iba't ibang concerts. Behind the music, sobrang naging colorful ang kanyang buhay. Noong 1980, 20s pa lamang siya nang naging biktima siya ng isang hotel bombing sa Philippine Plaza at na-amputate ang kanyang binti. Isang trahedya na sa kalaunan ay naging blessing in disguise dahil dito nagsimula at sumikat ang kanyang solo music career.
Napunta, nung nangyari sa akin 'to, tapos nakita ko na yung, hindi ako nawala ng malay kaya nakita ko.
Oo. Oh.
Gising na gising ako noon. Nakita ko wala na akong binti.
Oh, my God.
So <laughs> talagang, hindi naman ako nawala ng malay. Kaya okay lang. So sabi ko, oy, buhay pa ako. Pero sabi ko, I prayed. Yun lang.
Oo.
Like a Christian, <clears throat> believing Christian kay God. Talaga nagdasal ako ng sobrang pagdadasal hanggang sa nakarating sa hospital. Sabi ko, I don't wanna die. Ganun lang.
Oo.
24 years old na ako noon eh.
Oo.
Time na yun.
Naku, mako-compute ko na, 24 plus ano.
Oo.
<laughs>
O 40 plus na ako as a recording artist eh.
Oh.
5 years sa banda, 2 years sa, yeah, compute mo na. <laughs> 2 years sa folk singing, 5 years sa banda.
Yung Oh.
<laughs> 40 plus years sa recording.
Yeah.
Ang dami.
Oh, pero pinag-uusapan mga legacy-legacy tapos napagkukuwentuhan nga yung nawala na si Hajji, si Rico. Naalala ko pa ang saya-saya nung nag-eulogy kayo kay Rico dun sa Forbes, dun sa oo, pero ngayon ba dahil nga eto may mga ka-contemporary ka na nangangawala na, meron ka na ring mga fear of death?
Ah, hindi. Wala.
Wala?
Unless may naramdaman ako. Medyo iniingatan ko.
Kasi maingat ka?
Sometimes pag may naramdaman ako, meron na eh. Pero rarely. Pero when that happens, kinakabahan ako.
Pero anong okey.
Check up. Ano, kailangan regular check up. Kailangan.
Pero anong feeling mo na yung mga contemporaries mo Like hindi naman natin ano, unti-unti lang talaga.
Lalo na this year ang daming
Yung mga nauna, ay nakakalungkot.
Oo.
Kasi sabi ko, bakit ganun? Yung mga bata pa sila. Diba? Kasi yung iba eh, umabot ng 80 eh. Yung ibang performers eh. Kumakanta pa rin, di ba? Sila Humperdinck, sila Tony
Yes.
Oo, yeah, oo.
Bennett, si Frank Sinatra. Basta, so tinignan ko yung baka kailangan talaga may yearly o twice a year na check-up para maagapan. Kung may nakita, i-treat ka agad. Kasi yung kay Hajji, nakita, grabe na eh.
Oo, ang bilis.
Wala na. Wala na. Kaya 1 month lang. Tapos. Kasi end stage na yung cancer. Eh, hindi naman namin alam na yung pag-check up niya, hindi na namin pinakikialaman yun.
Yun na yun. Mm.
Nagulat na lang kami, ha? Grabe na.
Mm.
Wow. Nakakalungkot talaga. Pati si Rico.
Sa case mo, paano mo pin-preserve yung voice mo?
Ano lang, wala na mga bisyo.
Mm.
Wala talagang bisyo. At saka talagang healthy, kung maiiwasan. Pag ganun-ganun na lang, patikim-tikim na lang. Kasi hindi kagaya.
Ng bawal na pagkain?
Bawal.
Oo, kunwari merong crispy pata, paborito mo yun dati.
Oh.
Ah, ganun lang ako ng ano, ng <laughs> tawag dito, yung skin, malutong.
Mm.
Ganun lang, ta's alis ka na. Kasi mate-tempt ka lang.
Nate-tempt ka, eh. Disiplina rin naman.
Tapos 'pag nakain mo naman ang dami, pagkatapos mo naubos yun, guilty ka na. <laughs> Masama na pakiramdam.
<laughs>
So, might as well ano, iwasan na lang yung mga gano'n. Sa birthday niya, oo, nandun si Erap, tapos niyakap ako ni FPJ, kung gusto ko yung kanta mo.
Ah,
Okey. Ang saya. Tapos bigla yun pala gagawa rin na siya ng pelikula.
At kakantahin niya?
<laughs> Oo.
May record siya, may recording siya nung Doon Lang, sa Kumusta Ka.
Kumusta ka?
Maganda sana mag-duet kayo dun.
I sang <laughs> oo naman, oo.
<laughs> Ha?
I sang sa funeral.
Gagawin daw niyang
Oo.
Funeral ni FPJ sa Santo Domingo, yung ano, di ba?
Alin? Yung pareho?
Doon Lang.
Yung ano, yung doon lang.
Ah, doon lang.
Ano gagamitan ng AI? <laughs>
Hindi,
Hindi, nung time
Recording.
nung may
na namatay siya.
Hindi, dun sa concert pwede
Santo Domingo.
<laughs> AI, ah, oo.
Hindi na.
AI, <laughs> 'di ba?
Mahirap.
Ano yung nakita kita sa ano, sa burol ni Ate Guy.
Ay.
So, you were always guesting, 'di ba, sa Superstar?
Ni Ate Guy, ah, yeah. Yeah, nung panahon ni Superstar.
Oo, can you recall? Oo.
Naku.
Ah, close din ba kayo?
Ah, yes.
Mm.
Oo. Yung time na yun.
So, mm.
82.
Mm.
Lagi akong guest ni Guy, siguro every other week sa Superstar.
Pero sayang lang hindi kayo nakagawa ng movie.
Lagi kami nag-joke. Ha?
Like yung kay Ate V, di ba?
Lalala.
Hindi na eh.
Mas close kayo kay
Hirap na hirap ako noon kasi I was in school. I was in school. Ang hirap. Puyat. Pasok. Hindi ko ma... Although, sometimes wala, hindi muna ako nag-aaral ng ano, I quit school mga one sem para lang Mag-abroad, mag-show, then balik uli sa medicine. Kaya natapos ko yung medicine proper instead na 5 years, 8 years.
Mas close kayo kay ano, kay Ate Guy kaysa kay Ate B?
Ate V.
Pareho naman. Pareho naman. Si Ate B kasi iba rin ang sa acting siya eh.
Oo.
Sa singing si Ate Guy. Kaya mga sasabi ko rin, mga ate ko rin.
O kasi
<laughs> Saka yung mga asawa nila, kaibigan eh. Di ba?
Demographics ng fans mo, yung mga supporters mo.
Hmm.
Demographics.
O anong age nila?
Senior.
<laughs>
<laughs> Maliwanag na senior. Pero I sorry, I would go as young as 45.
Oo. Oo. Kasi classic songs eh, timeless eh yung songs mo eh.
Yeah. Oo, oo.
45 up, no?
Oo.
Kasi nung kasikatan, nasa 24, 25 ako noon.
Oo.
So kung ililes man 20, ang babata noon, mga nasa 5 years old lang sila nung sumikat ako.
Oo.
Ang layo.
Oo.
Pero, kasi naging familiar sila, then mahilig sila sa music.
Oo.
So, pero yung pinaka-pinaka core ng fans ko nasa 55 up.
Oo.
55 up. Yung mga 55, 50 ngayon, sila yung high school noon.
Pero ba anong ginagawa mong attempt na mapalapit ka rin sa siyempre sa
Yeah.
Gen Z?
Gen Z ngayon?
Meron din nag-a-appreciate sa kanila, eh, ng mga classics.
Oo, oo, anong attempt mo?
Attempt?
Nag-e-effort pa po ba kayo?
Kailangan pa ba mag-attempt?
Mm.
Mag-attempt?
Oo,
Or effort?
Wala.
oo, effort, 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 especially sa ano, para maging pamilyar din sila.
Kailangan Oh, yung unang-una, kailangan meron kang bagong kanta sana, no?
Mm.
Which next year gagawin namin yon para ma-promote mo yon.
Wow.
Mm.
At the same, kung wala ka naman ipopromote, kailangan nakikita ka on TV.
Mhm.
Kaya nandyan din ako sa Tawag ng Tanghalan.
Mm.
Yes.
Yes,
Yes.
So at least nakikita ka.
visible.
Oo, sarado.
Nagtataka yun, sino ito? Dinala ko, sino yan? Hindi namin kilala yan.
Oo.
Oh, di pag Google nila,
Pero
Oo.
oh.
<laughs>
kasi i-YouTube.
Daddy, kilala niyo ba ito?
Oo, oo.
Oh, kapanahon namin yan.
Panahon na.
Oh, di ba?
<laughs> Si daddy ang
<laughs>
Ayun.
tao.
Kaya kailangan nakikita ka. Kaya laki rin pasalamat namin ni Marco actually kay Vice. Kasi siya lang yung host na naisip na mag-guest ang mga nandiyan pang singers.
Yeah, ah. Oo, ah.
Mm.
Kaya, bilib ako, hats off ako kay Vice.
Age po, paano niyo pa po na-preserve yung quality of your voice na talagang ano pa rin?
Naka-formalin yan. Very <laughs> preserve. Kidding lang ha, kasi mahilig ako magbiro din.
Oo.
Ano lang, bawal yung mga masasamang bisyo. Dati hindi tayo naniniwala.
No alcohol.
When we were younger eh.
Oo.
Pag sinabi yung masamang bisyo yan. Eh, hindi tayo sumusunod. Tigas ulo natin. Pero totoo naman na, yeah, clean living talaga.
Clean living.
Dapat. Kasi ang pagsisisi nasa huli.
So, check up, regular check up, kung anong healthy food, yun lang.
Mhm. Tsaka ang fresh ng face niyo po ngayon.
Ay na, may ano rin yan, kasamang kaartehan.
<laughs> Banidoso din po kayo.
Kailangan.
Oo, actually
You have to be, take care of your beauty.
As an artist.
Oh. Kaya may regimen din ako umaga, gabi. Kunti na lang, ano na lang ako eh. <laughs> Biro, biro, biro lang.
<laughs> Hindi ba? Hindi, joke lang.
Hindi, pero maganda kasi yung skin niya talaga.
Ano, ang ganda ng face niyo in fairness.
Ah, maganda yung skin niya.
Kailangan yan. Merong regular visit sa derma.
Walang filter yan.
Derma.
Ah.
Kailangan yan.
Very nice.
Oh.
Very soon po ba maglalabas din kayo ng bagong kanta, composition?
Next year na.
Next year po.
Next year. Ilalabas ko yun sa ano, OPM concert ko. Yun ang maganda.
All over.
Puro OPM yon, tapos new songs na OPM.
Mhm.
Napanood namin yung concert ni Marco Sison na just kayong dalawa ni Ray. Talagang parang iba yung inaalala niyo, nag-tribute kayo kay Rico J.
Kay Rico.
Puno, nag-tribute din si Marco kay Hajji Alejandro.
Yeah.
Anong feeling? Tapos nag-joke pa ng magbabago kayo ng pangalan, gagawin The Survivors. <laughs> Pero anong mga magagandang kwento mo rin kina Rico and Hajji na naikwento before nung nag-press ko naman na concert ni Marco and Ray na sabi nila, yung dalawa ang maligalig. Pag magkakasama kayo, yun laging nagka-clash.
Oo. Kasi yung dalawa namin, yun ang pinakamatanda sa amin. So kami, mas bata, respeto na lang namin sa mas matanda. Let them talk. No? Kasi pag nagkakaedad, nagiging madaldal eh. Mama ko. <laughs> Joke din yun, siyempre. Pero talagang whenever we perform together, lagi namin iniisip, nandyan silang dalawa sa likod namin. Yung spirit nila nasa kasama namin, kaya parang papatawa kami, naalala, kasama sila. Actually, yung ibang jokes nun, karamihan ng jokes, si Hajji Alejandro ang gumawa. Oh, naghati-hati. I would say siguro 70% kay Hajji, 30 kay Rico. Pero most of the time, pinapadeliver namin kay Rico. Lalong-lalo na yung green jokes. Bagay na bagay sa itsura niya, yung mga green jokes. Sa amin, di bagay. <laughs> So, yun, ganun lang. Tapos hinati-hati namin yung mga jokes.